Comeback ng SMB, 19-0 run sa fourth quarter ay naunsyami mga idol matapos ang tawag sa referee, violation daw si Tautua. Basket interference daw ang tawag doon mga idol dahil inalog-alog ni Moala Tautua ang paano pala pagdakdak mga idol pag hindi malog. Alangan namang hindi kakapit si Moala Tautua, di malalaglag siya mga diyan mga idol. Oh. Oh, kumapit siya doon mga idol, pero di naman niya talaga inalog-alog. Bumitaw naman siya bago bumagsak ang bola. Sabi naman ng fans ng tropang 5G ay kahit naman daw counted yung dakdak ni Moala Tautua, kahit hindi binawas ay panalo pa rin ang Talk and Text tropang 5G. Hindi yun mga idol. Dahil lamang nga ang San Miguel ng dalawa, 98-97, kung hindi ibinawas yun. Eh, kaya nga nakalamang ang Talk and Text doon dahil sa napilitan ng San Miguel na i-foul ang Talk and Text dahil nabawasan nga sila. Lumamang bigla ang Talk and Text 97-96. Kaya nga umabot ng 99 dahil nag-free throw si Oftana. Pero kung wala yung controversial na tawag na yun ay walang free throw na mangyayari mga idol at maubos ang oras dahil nasa 5 seconds na lang ang natitira. Hindi ako marunong sa basketball pero pilitin kong ipaliwanag sa inyo mga idol kung anong ibig sabihin ng basket interference. Ang ibig daw sabihin yun mga idol ay kung ginalaw mo ang bola na nandoon sa ring, yun ang basket interference. O kaya ginagalaw-galaw mo ang ring habang umiikot ang bola doon sa ring mismo. Pero ang kaibahan kay Moala Tautua ay nasa ibabaw yung bola, hindi naman nagalaw habang nahawakan ni Tautua ang rim. Pero wala naman ang bola sa rim mga idol, nasa ibabaw pa. Ano sa tingin niyo mga idol? Bahala na kayong humusga. Di ko